Babago silang naglalagay ng presyo. Okay, ito daw ay twenty euro.
E questo qua, venti euro al chilo.
Okay, yeah. twenty, solo uno, uno. Okay, twenty euro.
Wala
Nel, nel fine settimana, no?
Yeah.
Prima del fine settimana per controllare.
twenty.
Allora,
Grazie.
l'importazione, eh. L'importazione alla prova
Ah, questo. <laughs> Ay, nawili. Nawili ka na ha. Ako sa dulo naghihintay. Papa. Papa. Ako sa dulo naghihintay. Ano pong bibili nyo? Hi!
Hello. May ulam na maghapon.
Ay, pwede na tayong umungkot.
Mag
Pwede na tayong maghapon sa bahay. Ay, bakasyon eh.
ano, dadagat kami, dagat.
Ay, magdadagat. Sawa na ako sa dagat.
Kaya kami dito. Eh, ikaw ay kami.
<laughs> Pagkagaling sa pagbili ng isda sa Porto Garibaldi, ayan, nag-ano tayo, at mag-aalmusal na. Luto tayo ng crepes. Whoop! Olive oil muna. Yan. Yung mabibing ano yun. Ayan. Okay. Bilisan lang, kailangan mapaikot-ikot. Okay. Tama ang timpla ko dito. Pag pancake, malapot. Pero kapag ka ganitong pang uh, crepes, ah, dapat ay malabnaw ang pagka-mixture. Yeah. Good morning!
Good morning. Good morning.
Gandang umaga. Nagustuhan niyo ang na-prepare nating breakfast?
Si?
Apo. Satisfied?
Ano?
Ayan. Ganda ng gising sa umaga.
Tu sei banana, tu sei... Ah, tas titiklop.
Yan.
Titikit ng gayaan.
Oo. Isandal niyo dito.
J B, may asukal ka na? Meron na, meron na. Yun.
Si Suzanne, ganyan.
Yun.
Ayan. Lagyan natin ng crepes. Pahingi akong crepes. Bebe.
Eh.
Almusal tayo ngayon. Ito lalagay. Paminsan-minsan lang. Ah, malambot pala to. Mm, ang tissue, bebe. Konti lang ito. Konti lang chocolate.
Tama na. Ato, nakakain.
Ah, are. Okay na to.
Pwede na kakainin ka na rin.
Ah, eh, ako na, ako na. Alam mo? <laughs> Dito, pag sinabing banana, hindi maganda yon, hindi maganda. <laughs>
Ang dumi na eh.
Ayan. Okay. Tupi, tupi. Ayan, oh, ganyan. Yay! Tapos kainin natin. Oo, sarap. Mmm. Ang sarap ng almusal.